Guys, lakad-lakad lang kami. Iwan muna namin ang aming bahay.
Aming mga alaga.
Iwan muna namin ang aming alaga. Ikot lang kami sa buong village.
Sa playground. Dito ba yung playground?
Doon yung playground. Ay, doon. Sa dulo. Ikot lang tayo dito. Malayo yung playground. Yan guys. Mga gwardiya.
Ito-tour namin kayo. <laughs>
Mga volunteer na guard kasi tinanggal na pala yung gwardiya sa village namin. Yan.
May HOA na po rito.
Kasi may HOA na asosasyon. Tatakbo sana ako pagka mayor kaso kinancel eh.
Wag na.
Overqualified daw ako.
<laughs> Baka masira ang village.
<laughs> Baka dumami daw ang manginginom.
<laughs>
Guys, sobrang itim ko na. Oh. Makikita niyo yung mukha ko. Na bilad sa init. Lakad-lakad. Uy! <laughs> Bro, nagulat ako dun. Parang ang laking aso eh.
Takot ka pala.
Baka biglang mahagis natin yung cellphone eh.
Guys, hindi naman nahahalatang <laughs> medyo ano si Dudu.
<coughs> Di mahalata, takot ako, no? Hindi, joke lang.
<laughs>
Di po talaga ako takot sa aso. Nagulat lang ako.
Ano yan? Anong ano yan? Gulay?
Alin?
Gulay ba yan?
Gulay daw yan, guys. Anong gulay yan, guys? Damo yan, damo.
Ada mo lang.
Oh, mga ligaw na damo. Yan ang aming village. Tahimik dito banda, no?
Ikaw lang maingay.
Pero doon po sa looban, doon marami na pong tao doon. Dito po sa aming ano, banda sa amin eh medyo tahimik pa dahil konti pa lang ang tao. Yan, ikot-ikot lang kami. Hanap kami ng makakausap.
<laughs> Baka ililigaw mo ko.
Ililigaw ko na si Inday. Dahil kasi nakadikit sa akin eh. Hindi na ako makakaalis. Hey, shout out. Nakatingin siya sa akin eh. Ito tayo dun sa may putik. Ay, kaso putik dyan. Huwag na. <clears throat> Putik dun.
Maganda ang panahon ngayon, hindi na mainit.
<clears throat>
Uwi na kami, guys. <laughs>
Uwi na daw si Inday. Umikot lang kami.
Hindi.
<clears throat> Medyo ano po yung lalamunan ko kasi
Shout out po sa mga taga-Pagsibol.
shoutout po sa mga taga-Pagsibol. Sana ma-discover nyo rin kami.
<laughs>
<clears throat> <clears throat> Nagkaroon po ako ubo dahil pag galing sa trabaho kahapon eh, namalengke kami sa bayan. Tapos nabutan kami ng napakalakas na ulan kaya naligo na lang ako. <clears throat> Ngayon eh, <clears throat> para po akong namamalat. Yung lalamunan ko eh, medyo makate. <clears throat> Yan, pagka wala po kayo maisip na video na i-upload, ganito lang po gawin nyo.
Maglakad-lakad lang kayo.
<laughs> Mag-ikot-ikot lang kayo sa lugar nyo. Ayan, may pang-upload na, di ba? Easy. <clears throat> Kaya lang po mga technique. Hey, shout out! <clears throat> Mapapanood nila to. Naka-follow yan sa amin eh. Followers daw sila. <clears throat> Okay guys, malapit na kami sa aming bahay.
Laki ng ano, ng malunggay ba parang kambing.
<clears throat> Ang ganda daw ng malunggay ito. Yan, ang ganda nga. Ayan, oh, tatlong puno ng malunggay, malalago. Mahihingian na pala ako ng malunggay. <clears throat> Hindi na ako mamimili. Ayan ang mga volunteer natin sa ating lugar. Ayan. Shout out po. <clears throat> Ayan, holding hands while walking. Parang magjowa lang. Ayan. Okay guys, maraming salamat. Andito na ako sa ito kami sa aming baluarte. Yung aming trono ng mga reyna at hari. Ayan. Okay guys, bye-bye.